Usap-usapan ngayon sa social media ang malapit nang mawala ang mga tradisyonal jeepney na kilala sa ating bansa dahil papalitan na ito ng mga minibus dahil sa jeepney modernization. At bakit tila napapabayaan na ang mga local manufacturer natin ng jeep na dekada na rin sila gumagawa ng sarili nating pagkakakilanlan na sasakyan? At ano nga ba ang meron sa mga dayuhan at tila sila ang naaaprubahan? At ano nga ba ang meron sa China?
China. Ngayon dito sa jeepney modernization, China na naman. Bakit gustong-gusto sa China? Ano? Ano meron?
Dito may proposal na nilalatag ang ating lokal na manufacturer na electric jeep o minibus at wala kang makikita di umano sa merkado nito na makakatakbo ng 250 kilometers gamit ay battery lamang.
Electric po to na bagong teknolohiya. Wala po kayo makikita sa merkado ngayon dito na nagbebenta ng electric na jeepney or minibus na merong range na 250 kilometers.
At ayon pa sa Francisco Motors, 15 years ang ibibigay nilang warranty dito.
Ang warranty po na ibibigay ng Francisco Motors sa Francisco Jeepney ay 15 years. 15 years ang warranty.
Ang tanong, bakit hindi na ibibigay ng gobyerno sa mga lokal manufacturer natin ang proyektong ito para makagawa tayo ng sariling atin?
So ang tinatanong ko po, Mr. Chairman, bakit ayaw nila ibigay sa local manufacturer kung ibibigay naman nila sa foreign manufacturer? Para dito sa programa ng gobyerno na gumawa tayo ng sarili nating jeepney, yung tunay na jeepney, dito, local.
Dahil dito, pinagsabihan ngayon ni Senador Raffy Tulfo ang DOTR kung bakit inuuna nilang kinukonsulta ang mga taga-abroad na dapat inuuna muna ang mga lokal na manufacturers natin.
Ang una natin kinukonsulta ay yung mga taga-abroad. Kumonsulta tayo sa mga local manufacturers natin. Pag sinabi ng mga local manufacturers natin na hindi namin kaya yan, saka pala natin ipapasa o ikukonsulta sa labas ng bansa. Tama?
At dahil sa inis ng senador sa DOTR, nalihis ang galit nito kay dating DOTR Secretary Tugade at tinawag itong Kenkoy dahil pinilit di umano nito ang Dalian Train na gawa sa China na hindi naman angkop sa MRT system. Kaya hanggang ngayon nakatingga pa rin ito na hindi nagagamit.
Isa pa yan si Tugade. Alam na nga niya yung Dalian train na hindi angkop sa compatible, compliance sa ating MRT system, pinilit pa talagang papasukin.
Yung pagdating ng delivery, alam niya na hindi magagamit, tinanggap pa rin. Kung di ba naman, Kenkoy,
Ang tanong, bakit pinapaboran ng ating gobyerno ang ibang lahi sa pagmodernize ng ating jeepney na kung tutuusin marami ang mabibigyang trabaho para sa mga Pilipino kung sakaling lokal manufacturer natin ng jeep ang gagawa nito? Kaya tara, panoorin natin ito.
nakikita ko isa sa mga reason bakit hindi matuloy-tuloy din po itong programa, may mga tumututol. Hindi niyo po na i-disseminate yung information properly. Ito na nga po yung sabi kanina sa opening statement ko. Public Transport Information and Management Center, 319 million na pinondo from DOTR to LTFRB. Ito po yung na-flag down ng COA noong 2021. Ito nga sana yung gagamitin yung pondo para ikalat yung impormasyon sa lahat ng stakeholders. Route Rationalization Program. Binigyan kayo ng 45 million. Pero hindi rin po nagastos. See? So parang wala ho kayong intensyon sa LTFRB na ikalat itong mga impormasyon na mahalaga para maintindihan ng mga maapektuhang sektor. Parang ang interest nyo lang ata, tulad na nabanggit na kanina ni Mr. Elmer Francisco, kumonsulta sa mga taga-ibang bansa na wala namang kinalaman sa programa natin sa jeepney modernization. Kukonsultahin niyo yung mga manufacturer ng bus, eh jeep yung pinag-uusapan. At imported pa. At parang nabastos pa po yung mga local manufacturers natin. At nasabi ko rin po kanina, nabanggit din po ni Governor Padilla, eh malaki pong maitulong to sa ating ekonomiya pag suportahan po natin yung local manufacturers natin. Huwag po natin ibigay sa ibang bansa. And that will generate big employment pag locally manufactured.
Mr. Chair?
Mr. Chair.
Meron lang ako, no?
Yes, Senator JV.
With your indulgence. Curious lang ako, no? Kay pwedeng si Mr. Francisco or Mr. Sarao sumagot. Kasi maganda nga, gusto natin buhayin yung local, supportahan yung local manufacturers para magkaroon ng employment. Ang problema kasi, Mr. Chair, mataas yung ano eh, yung modern jeep, 2.8. Halimbawa, economics of scale, halimbawa, 30,000, 50,000 ang makuha nyo. Gaano kababa nyo tingin maibibigay? Kasi mas, pag konti na kasi, siyempre, mas mahal yon, given yon. So, hanggang magkano kaya na yung abot kaya ng ating mga operators, paano maisasagad? Bawa, may 20,000, 30,000 ang unit sa order sa inyo. Kahit sino po sa inyo pwede sumagot.
Mr. Chairman, ako po muna pinauna ni Mr. Sarao. So, nabanggit po ni Governor Padilla yung presyo namin. Nauna na po ako nakapag-declare sa media, pati sa Kongreso, na yung unang 1,000 na units na magpapareserve sa Francisco Motors, of which lumampas na po kami doon. Yung first 1,000 units, committed po ako doon. Bibigay ko na 985,000 pesos. Yung first 1,000 units. Yun po. Ngayon, yung lampas po, dahil nasa 1,300 units na po yung nagpapareserba, yung lumampas po ay 1,997,000. Pero ito po ay full electric na. Hindi po yan yung sinasabi ko na Euro 4 na bulok na. So, electric po to na bagong teknolohiya. Wala po kayo makikita sa merkado ngayon dito na nagbebenta ng electric na jeepney or minibus na merong range na 250 kilometers. So, 250 kilometers po yan. Yung 2021 model po natin, 100 kilometers lang po yung range niyan. Ito pong bago, 2025 model na po, na isasubmit namin sa DOTR sa mga mid-July po. Isasubmit po namin para makakuha tayo ng bagong Certificate of Compliance, 1,997,000, pero 250 kilometers na po yung range niyan on one full charge. Ang jeep naman po kasi hindi kailangan na sobrang layo dahil pabalik-balik lang po yan sa fixed na ruta. So meron lahat po ng pagde-deploy natin ng electric jeepney ng Francisco ay magde-deploy din po tayo ng charging stations. Meron pong fast charger, then kada jeep po may kasama rin siyang charger na pwede i-plug lang sa regular 220 outlet, 220 volts na outlet. So, yun po yung isa natin. Yung sa presyo, mapapababa po natin. Then totoo rin po yung sinabi ni Governor Dong Padilla na ang warranty po na ibibigay ng Francisco Motors sa Francisco Jeepney ay 15 years. 15 years ang warranty. Dahil po dito, meron tayong mga kausap ng mga bangko. Meron na pong tatlong private banks na mga malalaki po dito na local banks na nag-commit po sa atin ng hanggang 11 years na amortization. Meron po kasing mga ruta na mahahaba ang ruta at maraming tao, kayang-kaya nilang magbayad ng 3 years, 4 years, 5 years. Pero meron po mga maiiksing ruta na konti ang mga pasahero na na-compute na po namin hanggang 11 years kaya po nilang bayaran. Ang importante po ay yung kayang kitain ng kanilang operation, yun po ang mahalaga na meron pa silang maiuwi sa kanilang mga pamilya. Then kanina po nag-usap din kami ni Mr. Averion ng Land Bank. So, ngayon nalaman niya na 15 years yung warranty namin. Baka naman yung 7 years pwede pa nating Ma-extend through sa government banking institution. Ngayon, nagpapasalamat din po kami sa inyo, sa ating mga mambabatas dahil do sa EVIDA, yung Electric Vehicle Industry Development Act. Dahil 1980s pa lang po, hindi po totoo na bagong teknolohiya yung electric dito sa Pilipinas. 1980s pa lang po, meron ng electric jeepney ang Francisco Motors. Meron din po tayong electric Anfra. Pero ang problema nun, lead acid deep cycle pa yung baterya nun, lumang teknolohiya. Ngayon meron ng mga lithium. Ngayon, congratulations kay EVAP na presidente, na kinonsulta kayo ng DOTR o ng DTI dahil kami po ay hindi. Pero kabayan, magkababayan tayo, tayo po yung magtutulungan. Kami po ay nasa electric vehicle industry na rin at nagpapasalamat kami dahil magkakaroon tayo ng mga incentives para lumikha ng sarili nating drivetrains dito sa Pilipinas. So ang ginawa po namin, humingi tayo ng suporta mula sa BOI, sa gobyerno natin. Dahil nagbigay po sila ng tag 9 billion pesos sa mga foreign manufacturers para mag-locally produce ng mga sasakyan dito sa Pilipinas. Hindi sila nakakomply. Yung pangatlong component po na isang 9 billion pa, hinihingi po natin sa BOI CARS program. Noon pa po, 2018, 2019, hiningi po natin. Ayaw po nila ibigay sa atin. So ang tinatanong ko po, Mr. Chairman, bakit ayaw nila ibigay sa local manufacturer kung ibibigay naman nila sa foreign manufacturer? Para dito sa programa ng gobyerno na gumawa tayo ng sarili nating jeepney, yung tunay na jeepney, dito, local. Kung naibigay nila yun sa atin, 2018, 2019 pa lang, nakagawa na tayo ng murang electric jeepney dito sa Pilipinas.
Okay, thank you, Mr. Francisco. Pakisagot lang, DOTR, paulit-ulit ko narinig na wala kayong binibigyan na suporta sa ating mga local manufacturer at palagi kayo kumukonsulta at inyo pong binibigyan pabor ay yung mga foreign manufacturers.
Yeah, mabilisan lang pong sagot kasi nagtatanong ako yung tungkol sa mga sumama sa PNS. Eh, kasama pala natin yung mga local manufacturers po when it happened. So, ang punto ko lang po, there were local manufacturers, builders po, no, na sumama during the PNS 2017. Next po, dito po sa DOTR kasi wala po kaming programa yung sinasabi niyo po na tutulong sa local manufacturers. Siguro po pwede nating imbitahan taga DTI po kasi meron po silang programa doon, yung DTI, that will help the local manufacturers. Baka po doon tayo pwedeng lumapit para yung programa nila ay maibigay natin dito sa local manufacturers po.
Kaya nga siguro next time, DOTR, imbis na kumonsulta kayo sa mga foreign manufacturers, unahin niyo muna siguro konsultahin itong mga local manufacturers natin kasi they have more experience than the foreign manufacturers pagdating sa pagpapatakbo ng mga jeepney sa mga kalsada natin. So stop consulting with these people, especially from China.
Local manufacturers natin, capable sila. 66 years, 77 years na sila. Dekada-dekada na. Sana binibigyan natin silang respeto. So I don't want to hear from now on na kapag meron tayong mga programa tungkol sa mass transportation, ang una natin kinukonsulta ay yung mga taga-abroad. Kumonsulta tayo sa mga local manufacturers natin. Pag sinabi ng mga local manufacturers natin na hindi namin kaya yan, saka pala natin ipapasa o ikukonsulta sa labas ng bansa. Tama? Ganun po dapat.
Yeah, I assure po base sa sinabi nyo, yung when you say priority po, unang-una, hindi kami lumalapit sila, sila po lumalapit sa amin. But base po sa usapan natin ngayon, especially yung foreigner, sila po yung nag-apply kasi ng certificate.
Sino po lumalapit? Kaya nga, di wag niyong entertainin. Huwag niyo entertain, as simple as that. Unahin niyo muna yung local.
Apa.
Di ba?
At saka base po sa sinabi ni Mr. Francisco at saka sa
Hindi, kaya siguro ni-entertain yung foreign, eh, kasi yung foreign, may dolyar na pang under the table siguro.
with due respect po, I assure you sa aking pamumuno po.
Well, not you, pero very clear naman talaga.
Yeah, apa. Yes.
Very clear naman talaga. O, sabihin ko sa'yo, ito medyo nalista ng konti. O, nasa na ba si Secretary Abaya? Wala na, ano? Ay, Abaya at saka si ano pa, si Tugade. O, isa pa yan si Tugade. Alam na nga niya yung Dalian train na hindi angkop sa compatible, compliant sa ating MRT system, pinilit pa talagang papasukin. Yung pagdating ng delivery, alam niya na hindi magagamit, tinanggap pa rin. Kung di ba naman, Kenkoy? Di ba? And now, meron tayong 3.7 billion na train dyan ngayon, nakatenga sa MRT station na hindi nagagamit. Dahil kasi puro foreigner ang gusto nyo eh. Ayan, China, Dalian, China. Ngayon dito sa Jeepney Modernization, China na naman. Bakit gustong-gusto sa China? Ano? Ano meron? Ang balito kasi yung China, mabilis daw magsuhol. Malaki ata manuhol. Kaso yung local, walang panuhol, kaya hindi siguro na-entertain yung local.